Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon magtitimpla tayo ng galvacoat. Ang isang lata ng galvacoat, 3 liters yun eh. Katumbas niya isang 1 liters ng catalyst. Kailangan sakto yung sukat niyan para tumigas siya. Kasi pag walang catalyst, hindi yan matutuyo. Malambot yan. Tsaka pag walang catalyst, kukulo yan pag pinipinturahan ng acrylic. Ayan. Tsaka kailangan pag tinimpla nyo, siguraduhin nyo mauubos nyo yan. Kasi pag may natira dyan, mga 2 araw lang, matigas na yan. Hindi nyo na magagamit yan. Pag kaunti lang naman bubugahan nyo, pipinturahan nyo, ano na lang, gumamit kayo ng lagyanan na may panukat, kagaya ng bakanting lata ng catalyst or ayan, sukatin nyo. Basta yung 3 liters ng galvacoat, katumbas niyan 1 liter ng catalyst. Isang galon yan, 3 liters yan eh, yung galvacoat na yan. Maganda yung gamitin sa galvanize. Makapit talaga yan. Sa Gilder, galvacoat. Pag Parallax naman yung brand, Galvasil. Yan ang pinakamagandang epoxy primer, galvacoat. Tibay talaga yan. Bagay yan sa mga galvanize. Yan, ganyan. Ganyan pagtimpla. Halu-haluin nyo lang. Kasi yung ilalim niya minsan di nahalo eh. Kaya kailangan haluin nyo maigi na sa ilalim niyan para pantay yung ano niya. Kumbaga lahat malalagyan ng catalyst. Pag yung pipinturahan nyo galvanize, pwede nyo yung lihain lang yun or maganda kung gamitan nyo ng turko eh, yung galvanize. Punasan nyo ng turko, tas tanggalin nyo yung powder ng pag natuyo kasi yung turko, may pulbos-pulbos yun eh. Kailangan matanggal din yan. Pero pag yung galvacoat gamit nyo, kahit lihain nyo lang, pwede na. Kasi ano naman yan eh. Pwede naman yan kahit ano lang eh. Lihain nyo lang eh.
Tapos sa ano naman, yung panghalo nyo sa galvacoat ba, may catalyst na. Pag i-spray nyo, gamitan nyo ng thinner pag i-spray. Pero pag i-brush nyo lang, huwag nyo na gamitan ng thinner. Pwede na yung ano, catalyst lang. Tsaka konting thinner lang yan kasi ano eh, yung catalyst niyan malabnaw na eh. Yung iba ginagamit ano, epoxy reducer. Epoxy reducer ginagamit ng iba dyan eh. Pero sa akin ano, mas gusto ko yung acrylic thinner. Kahit anong brand ng acrylic thinner. Huwag lang yung ordinary. Kasi pag ordinary thinner, ano eh, hindi niya natutunaw yung ano eh, galvacoat. Ayan, magte-testing na tayo ng ano, bubuga natin ng galvacoat.